Ito po, Attorney Mickey Celles, ang katanungan mula sa ating uh, nagpadala ng message sa Facebook at siya po ay si Christian, hindi niya tunay na pangalan. At ang kanyang pong mensahe ay ito po. Uh, itatanong ko lang po, Attorney, kung pwede po ba namin ibenta ang bahay ng papa ko kahit na hindi pa to naka-partition, naka-mother title pa po. Rights lang po ang hawak namin, namatay na po kasi siya last year. And matapos mamatay ng tatay ko, sobrang toxic ng mga tiyuhin ko. Naku naman, mga kapatid niya. Plano lang po sana namin ibenta at umalis na lang dito. At uh, hihiling po ako ng any tips at advice. Uh, maraming salamat po.
Ang napakaganda ng katanungan, ano?
Mm-hmm.
Parang related siya dun sa topic natin last uh, Thursday about uh, estate tax amnesty, ano.
Yes. Mm. Mm. Yun nga.
Ayun. So, Attorney Mickey, ano po ba yung ating <laughs> maipapayo dito sa ating uh, uh, nagtanong?
So, uh, malinaw po kasi, no, uh, meron pa pong mother title, no? Tapos uh, may bahay na po kasi. So, ibig sabihin kahit papaano may paghahati na po na nangyari sa pagitan po ng mga nagmamay-ari. Uh, yung sa diretsong sagot po dun sa katanungan kung pwede po magbenta no, nitong uh, hindi pa po napapartition or hindi na po, pa po nasa subdivide na lupa, pwede po yan, no? Pwede po yan. Ang problema lang po, isang tanong ay kung uh, nagkaroon na po ba ng kasunduan ng paghahati yung mga magkakapatid, kasi sabi niya nasa-stress siya sa tito niya. So, ang tanong ko sana sa kanya is, yung mother title ba, minana lang ba nila ito ng, sa kanilang uh, magulang nung kanyang mga, mga kapatid ng kanyang tatay at uh, pinaghati-hatian at may kanya-kanya silang bahay, no? At gusto niyang ibenta yung portion na naialat na sa kanila. So ina-assure natin ngayon sa pagsagot na ganun po yung sitwasyon po ninyo, no?
Mm-hmm.
Kasi kung ganun po, simple po yung sagot at mas madali pong uh, makasagot ng diretso at tama, which is pwede niyo pong ibenta yung uh, lupa at yung bahay na kinatitirikan niyo po, ng bahay po na iniwan sa inyo ng tatay ninyo dahil nga nasa-stress na kayo sa uncle ninyo. Uh, dahil malinaw po na may boundaries na po at kahit papaano may naging kasunduan na po yung uh, nagmamay-ari o yung naghati-hati doon sa may property, no? Pero kung sakaling hindi pa po ito napapartition at, at talagang uh, may nakatayo lang na bahay yung uh, tatay po ninyo na iniwan sa inyo, tapos mas mal- pag kinumpara niyo yun, pag hinati niyo pa yun, kung halimbawa apat sila magkakapatid, eh mas malaki pa pala yung portion ng tatay mo. Siyempre, di ba, magkaka-issue po tayo dyan, baka po hindi po pumayag yung mga tito ninyo na ibenta yan ng kabuuan kasi baka mamaya yung bahay pala ng tatay mo nung pinagawa, eh malaki, mga forty percent ng property na occupy, tapos tig twenty twenty lang, or di ba, hindi pantay-pantay.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So kaya importante po uh, para po sa mga co-owners ng isang property na ipahati nyo po yung uh, ari-arian. Kasi tandaan po natin, para po sa mga co-owners, uh, maaari po kayong uh, mag-demand na ipa-partition yung property kasi kailangan po yan para malinaw po yung mga boundaries po ninyo para para lalong-lalo na po sa mga ganitong pagkakataon, no, na kailangan nyo, na gusto niyo na pong ibenta yung portion po ninyo.
Yeah. Yes. Uh. Mm-hmm.
Ngayon, syempre, tandaan po natin, karapatan niyo po yan na ipahati po yung property na kino-co-own niyo po, no? Kung ayaw pong, kung uh, papayag po yung inyong mga ka- co-owner o yung mga kasama niyo po na nagmamay-ari ng property, eh maaari niyo pong, maaari po kayo mag-execute, no, ng uh, agreement, no, ng partition. Pero kung hindi po sila pumapayag, no, pwede po kayong dumiretso sa korte, no, para mag-request ng judicial partition, no, para hatiin po yan.
Yeah.
Ayon po dun sa mga naging kasunduan. So titingnan po yung mga naging basehan dyan.
Mm-hmm.
Kay minana, syempre kung minana yan, dapat ating kapatid kayo, dapat magkasundo kayo.
Yes.